Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Alin bumaba? May palipadangin ka. May gumagambala sa'yo. Dito. Sa doktor? Sige. Wala. O, higpitan ko ha. Hmm. Wala. Engkanto. Sakit. Palipadangin yung nakita ko. Sakit. O, ulit tayo. Sakit, doktor. Hmm. Wala. Engkanto. Hmm. Palipadangin ko lang barang. O, niwala na kayo. O, dito tayo sa papel. Gato, kuya, ah. Lumapit ka sa Panginoon na sa dakilang Ama, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi sila, no? Kung anong mga kasalanan natin, hihingi natin ng tawad, tao lamang tayo na nagkakamali, no? O, ito, ang mararamdaman mo rito, ang nipis lang, no? Kaysa dito, matigas to eh. Magbabagang apoy or mapuputol ang daliri mo, no? So, isa na natin para... Ano ba nararamdaman mo sa ngayon?
Ano, minsan parang akong inaasma.
Naas mo. O, ito ha. Ang lambot oh, pisil niya. Oh, lambot, di ba? Sakit, doktor. Mm.
Ah,
Mm.
konti, konti.
Kunti. Ito. Mm.
Ay, aray ko.
Mm. Umpisa na tayo. Yung tubig na may asin. Sa Torah Repo, Teneta Perarotas, kung sino man gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Baot, Hallelujah, Abba. Ela, Aom. Puh! Dalawang kamay po mula sa ulo, pababa, pag ganun. Sige po, sige, sige. Resum. Puh! Sige pa po.
Itong dahon po, yung sinabi. Teka lang po, mamaya po, pagkatapos.
Sige pa, sige pa. Puh! Sige pa. Puh! Kunti pa, kunti pa.
Yung, ano na, ano mo na, kalbo mo na. Okay, ano, huwag na mo na. Kunti pa po.
Piling kami ng pangalan.
Tanong nyo kung makakapasok. Kasi kalahati lang ako nakapasok eh.
Ah, ang tingaran mo? Si kami?
Siya pa, di ba? Kalahati lang ako nakapasok. Merong tao na pag inipitan, saglit lang pumasok. Meron naman mahirapan kasi yung espiritu niya, ah, siya, kumbaga sana sadyang matibay, hindi kumakalas. Pero maano mo na mayroong karga kasi ito lang oh. Hmm. Ano lang oh. Hindi ko pinipisil yan para masaktan. Ayan oh. Hmm. Hmm. Minute.
Mainit.
Minute. Lalong nagbabaga. Puh!
Aray ko!
Hmm. Sige pa, kunti na lang po. Kaya kung hindi nakakapasok, ginagawa ko na lang ng paraan para gumaling. O, kunti na lang po, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na mapagaling ninyo ang lalaking ito. San Ifratris, Akmek, Puh!
Aray ko! Aray ko!
Atal. Kuya, kuya. O, dito tayo sa kabila. Lundag ka muna po, kuya, ita. Sige. Ano pakiramdam?
Medyo nawawala yung ano ko dito.
Nawawala. O, sige, kami na isang paa.
Kasi
Mm. Sakit, doktor. Oh. Pikit po, pikit. Mm. Igpitan ko pa. Mm.
Ah.
Engkanto. Mm.
Ah.
Igpitan ko pa.
Ah.
Palipadangin yung kanina. Uh, maraming salamat sa sumusuporta sa YouTube ko. Uh, sa sahod po ako ng December.
Kaya pagka ano, isipan niyo lagi, huwag niyo lagi sugal, tsaka sa tayo.
Ibabahagi ko po ito sa mga kapwa nating mahihirap. At kayong mga ano, kayong mga gumagawa ng masama. Kung ako sa inyo, ipasa Diyos nyo na lang kung ano naging kasalanan sa inyo. At talagang pag kayo nahuli ko, uh, sisiguraduhin ko sa inyo, magkukumbate tayo. Muli ako sa Apo Chalyn, magandang umaga.